Maayong adlaw natong tanan. Dako kaayo nga ang kalipay sa pagbalik sa atoang programa nga Gulayan sa Paaralan.
Kaning implementation sa Gulayan program gi-anchored ni aning duha ka mga current DepEd memos. Strengthening the implementation of the Gulayan sa Paaralan program in public elementary and secondary schools nationwide. This is to address malnutrition and to promote vegetable production and consumption among school children. Another memo which sustaining the value of the implementation of the Gulayan sa Paaralan program in public elementary and secondary schools nationwide. The general objective of the Gulayan sa Paaralan program is to promote food security in school and communities.
Kini kusganon gayod nga ato ang gikatambayayong ang taga Department of Education nga nagpadagayday niining programa ngadto sa ato ang mga kaestudyantihan diha sa ato ang nagkalain-lain nga mga eskwelahan. Ang ato ang Gulayan sa Paaralan mao kani usa ka mekanismo nga magpabilin sa ato ang dughan ang gugma sa ato ang yutang katawhan ug ang ato ang gugma diha sa pagpalambo sa atong kalikupan ug pagpadayon sa pag ugmad sa ato ang mga kayutaan aron kita adunay kanunay gayod seguridad sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkaon.
Matod pa ni Mohandas K. Gandhi, "To forget how to dig the earth and to tend the soil is to forget ourselves." Sa panahon karon nga gitawag og high technology and digital world, atong paningkamutan ang pagbalik sa pag-appreciate sa agrikultura, ilabi na sa atong mga kabatan-unan. Kay matod pa sa purpose or objective sa Gulayan sa Paaralan program, kani nag-encourage sa atong mga learners sa pag-appreciate sa agriculture as a life support system.
Isa pa ni ana, gawas sa seguridad sa pagkaon, ang paglambo sa atong ekonomiya. Daghan na ang katuigan nga nalabay nga gamay na lang ang mga mag-uuma nga nahibilin nga mutikad sa atong kayutaan. Pero pinaagi niyang programa sa Gulayan sa Paaralan, atong gilantaw nga ang mga kabatanunan mobalik ang ilang gugma diha sa pag-amuma sa mga tanaman. Busa karon ato kini gipakusgan gyud nga pagbalik ang ato ang Gulayan sa Paaralan in partnership with the Department of Education para mabalik diha ang gugma. Dili laman kay maghuna-huna nga tungod kay gusto kag adunay adlaw-adlaw nga makaon, kundi tungod kay parte sa imuhang adlaw-adlaw pod nga panginabuhi o gugma diha sa pag-amuma sa atong kayutaan, Diha sa dughan sa atong mga kabatan-unan hantod nga kung sila nausab ang mudako o mga magda sa rinda sa pangagamhanan o sa komunidad, ilaha kining mabitbit nga maong gugma.
Dako na kong kalipay sa positive implementation sa Gulayan sa Paaralan program sa mga schools sa Division of Bohol. Personalmente na akong nakita ang kalipay or ang interest sa atong magtutudlo, labi na sa atong mga learners, nga makita ang kalain-laing tanom sa ilahang eskwelahan. Ug magpasalamaton ako labi na sa atong labang nga makagagahom because He is all the source of blessings and abundance. Sa Department of Education, headed by our DepEd Secretary, Sonny Angara, nga gi-strengthen pagyud pag-ayo ang implementation sa Gulayan sa Paaralan program. Sa Schools Division of Bohol, headed by Doctora Kasiana Caberte, in which at that time, ako ang gi-designate as focal person sa amo ang duha ka Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Faye Luares, Sir Eduardo Umpad, our S G O D Chief, Ma'am uh, Wilfreda Flor, and all the personnel sa S G O D for the technical assistance, and our School Health and Nutrition Personnel Head Section, Doctor Maria Aurora Lumaad, and all my fellow S D O nurses for the great help in this implementation of this Gulayan sa Paaralan program. All uh, public schools district supervisor, uh, all school heads, district and school G P P coordinators, all the teachers and learners, parents, and the communities, and all stakeholders for the cooperation in the successful implementation of the Gulayan sa Paaralan program this school year. Mapasalamaton usab ako sa Provincial Government of Bohol, headed by our Governor, Governor Aris Aumentado, through the Office of the Provincial Agriculturist under the supervision of Ma'am Liza Quirog, ug sa iyang staff headed by Ma'am Rufa Suarez Ugay sa successful nga uh, collaboration sa Department of Education, Schools Division of Bohol, and the Provincial Government of Bohol. Daghan kaayong salamat. Nang hinaot ko nga atong ipadayon ang atong collaboration sa pag-implement sa Gulayan sa Paaralan program sa umaabot pang mga katuigan. Daghan kaayong salamat.
Atong ipadayon, ato ang giplanuhan nga mopalapad pa, mas mudaghan pa ang mga eskwelahan nga moapil ning atong programa sa Gulayan sa Paaralan. Diha pinaagi niya na mas mokatap sa tibuok probinsya sa Bohol ang maong programa ug kini magdala usab og kasibot sa tanan natong kabatan-unan, dili lang kay sa atong mga estudyante kundi apil ang ilahang mga ginikanan, ilahang amahan, ilahang inahan, ilahang igsuon ug diha mismo sa mga dughan usab sa ato ang mga Magtutudlo og sa ilahang mga supervisors hangtod nga kini mahimo na gyung natural lamang sa usa ka Bol-anon ang pagmahal o pagpadayon nga manginabuhi diha sa pagpalambo sa atong kayutaan o pagsiguro sa atoang makaon o paglambo sa atoang ekonomiya. Unsa pay atong gipaabot? Apil na ta, Gulayan sa Paaralan.
Kay in DepEd Bohol, we care for all. Behold, Abante Bohol!
Gulayan sa Paaralan! Para sa Kabataan! Carlo Elias Mabuhay! Gulayan sa Paaralan! Basta Agri, busog permi! Tatak G H H S! One Gar, ang galing mo! Yeah!